Timbog ang sospek sa kasong pambubugaw sa isang resort matapos ang ikinasang entrapment operation ng NBI sa Tondo, Maynila. Si Rod Lagusad sa detalye.
Nasa 23 babae ang narescue ng mga tauhan ng NBI-NCR sa ikinasa nitong operasyon laban sa sexual trafficking sa Tondo, Maynila. Kasama sa mga narescue ang ilang mga menor de edad na ibinubugaw sa mga banyaga. Sa isinagawang entrapment operation, tatlong sospek ang naaresto kabilang ang isang menor de edad.
Normally, ang client nila is yung mga banyaga, Chinese and other nationalities. Normally, ang practice, they will conduct it in a resort na may party. So doon magka-jamming-jamming yung mga tao. Nakipag-mingle po yung mga tao doon, yung mga talents nila. Yun po yung tinitignan po namin na anggulo kung may mga yung angles na yun kapag involved sila sa mga POGO. But normally Chinese, Koreans and other nationalities, foreign nationalities.
Paalala ng NBI-NCR.
To be on the lookout for their young. Ito, we have here 23, six of them minors. And naintay sila because the going rate is 10 to 15,000. And the paying clients, the clients who are willing to pay are foreign nationals.
Kwento ni Mean, 18 taong gulang, isa sa mga na-rescue, niyaya siya ng isa sa mga suspect sa social media. Kinausap siya nito at ipinaliwanag kung ano ang kanilang gagawin at pinangakuan na kikita ng 10,000 piso kada araw. Anya, ito ang unang beses na inaya siya ng suspect.
Nagtaka din po, pero kasi ano eh, syempre, kailangan din eh. Pera na yun eh. Nakakaiyak na, syempre, hindi ko naman ginusto to. Lahat naman kami siguro dito, hindi naman ginusto tong ganitong mga pangyayari. Nakakababa ng pagkatao. Kasi, bakit kami dinala dito?
Dagdag pa niya, anya, sinabing Chinese ang kanilang magiging kliyente pero nagulat nila sila na puro mga Pilipino ang kanilang nadatnan. Aminado naman ang suspect sa nagawa niya. May nag-utos umano sa kanya na maghanap pa ng ibang mga babae. Nagsimula anya siya na siya mismo ang ibinubugaw at ito ang unang pagkakataon na ginawa niyang mambugaw. Aabot sa 3,000 piso ang kita niya sa bawat babae.
Sabi po kasi magdala daw po ng minor. Sabi po nung contact sa akin, magdala daw po ng minor. Kaya din po kasi ang mga kilalang minor na gano'n talaga. Kaya po dinala ko din. Nag-hesitate pa po ako nun. Pero sa ano po kasi, yung offer nga po kasi malaki.
Dagdag niya, ang kanyang boyfriend ay may dala din umanong dalawang babae. Pero depensa nito, kanya lang sinamahan ng kanyang kasintahan. Anya, aminado siya na alam niya ang illegal na ginagawa nito.
Duty po kasama sa pagbubugaw po. Nasamahan ko po daw siya, gano'n.
Tapos?
Na magano po sa isang resort po.
Samantala, tinitingnan naman ng NBI-NCR ang posibilidad na magsampa ng kaso dahil sa paglabag sa Money Laundering Act sa may-ari ng resort kung saan inipon ng mga na-rescue ng mga babae. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.